Bago po natin simulan, nagpapasalamat ako sa mga patuloy ninyong suporta sa ating channel. At kung di ka pa nakasubscribe, pakiclick mo na ang subscribe button at bell icon para lagi kang update sa mga nilalabas ko na video at mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po. Nagsisimula ang ating kwento sa kabundukan ng Kangyuan Kingdom ng Yushu Peak. Isang malakas na kidlat ang at tumama sa ibaba ng lupa. Lalaki, isa ka lang sa 1 milyong henyo sa pagsasanay ng martial arts. At makikita ang isang bata sa pinagbagsakan ng kidlat. At makikitang may isang lalaki na nakatayo sa kanyang harapan. Ngayon ikaw at ako ay may magkapareho na kapalaran, tatangapin kita bilang isang disciples ng Changkyong Sect. Bagamat wala kang mga kapatid, ang Panginoon ay naniniwala na ikaw ay maaaring umunlad. At pinapakita ang lalaki na walang malay at tila may malaking aura ng kamay ang nag-aayos sa kanya. Ang lalaki ay nagkaroon na ng malay at nakaupo sa tabi ng isang puno. Mula sa taglagas hanggang sa taglamig at inabot na siya ng tagsibol. Sinabi ng lalaki na ganun lang, tumawid ako. Sa Ancestral Hall sinipa ng malakas ng lalaki ang pinto at hinahanap ang matandang lalaki at sinabing narito siya sa loob ng kalahating taon kaya turuan na siya ng kahit na ano. Nagtataka siya at walang katao-tao. At nagulat siya nang mapansin niya na nasira niya ang pinagpapatungan ng mga lapida. Dali-dali niya itong inalis at sinabing hindi ito maganda at may napansin siya na tila na nasa loob ng pinagpapatungan ng mga lapida. Ano ito? Ito ba ang lihim na aklat na itinatago ng matanda, wika ng lalaki? At nang kanya itong binuksan siya ay nadismaya dahil sa walang nakasulat dito. At tila naman ito'y naramdaman ng isang matanda. Tinawag siya ng matanda sa pangalan na Ye Sheng sa pamamagitan ng telepathy at pinapapunta siya sa Council Hall. Nabahala naman si Ye Sheng dahil siya ay nahuli at si Ye Sheng ang ating pangunahing tauhan sa ating kwento. Iniisip ni Ye Sheng na pinatawag siya ng matanda dahil sa kung na bagay. Napabuntong hininga siya at sinabing bakit siya matatakot sa ganoong bagay. Sabay bukas ng pinto at nagmamadaling pumasok sa loob upang humingi ng tawad at sinabi sa kanyang master na sinusumpa niya na wala itong kinalaman sa kanya. At siya ay naggulong-gulong ang sakit, wika ni Ye Sheng. Master, wika ni Ye Sheng at tila may isang papel ang lumulutang sa kanyang harapan. Ano ito, wika ni Ye Sheng habang ito ay pinagmamasdan. Sinabi ng kanyang master sa liham, mahal kong apprentice, pinagmamasdan ko ang langit kagabi, at ang madilim na bituin ay sumikat at ang bituin sa umaga ay nahulog, kaya't natatakot ako na may malaking sakuna sa mundo. Kaya upang mailigtas ang mundo nagpasya siya na magpunta sa kabundukan at maglakbay. Inihabilin din ng kanyang master sa kanya ang pangangalaga sa kanilang sect.
Na tila kinainisan naman ni Ye Sheng. At nag-iwan din ang kanyang master na mga treasure upang meron siyang magamit. So ito ang mga kayamanan na iniwan sa akin ng aking master, wika ni Ye Sheng. At kinuha niya ang sukli, hindi maaari ito ay isang nakatagong sandata. Sa mga nobela, nakasulat na ang pangunahing tauhan ay nakahanap ng sirang espada at ito ay isang fragment ng ilang divine na sandata. Siguro ginagamit ko ang brush na ito sa buhok ng Mayo. Maaari kong mawala ang lahat ng buhok ko sa isang gabi, at pagkatapos ay magkakaroon ako ng lakas upang sirain ang mga bituin sa isang suntok. Bago ako nito, ito ay ang kabataang basura ng matanda, tama? Nawalang na siya ng buhok ngayon dahil sa paggamit niya ng mababang kalidad ng sukli, wika ni Ye Sheng na nagagalit. Katulad netong sirang beads na ito na walang pakinabang na parang inagaw lang sa bata. At binuksan niya ang isang kahon na naglalaman ng tila isang pills, nagtatanong siya kung ito ba ay makakatulong sa kanyang cultivation. Ang pinakamasamang bagay na maaaring magkaroon nito ay ang pagbibigay sa akin ng burps, hindi ba? Bagaman hindi masyadong mapagkakatiwalaan ng master, bibigyan ko siya ng pagkakataon sa isang ito. At kinain na niya ito. At bigla tila nakaramdam siya ng kakaiba, isang dilaw na enerhiya ang bumabalot sa kani. Ano ba ito, pagtatanong ni Ye Sheng. At sabay sigaw na tila ay nag-super saiyan. Ang overpower na lakas na ito, wika niya. At sinuntok niya ang sahig. Sa lakas ng kanyang suntok ay nagawa niya itong masira at siya ay pagod na pagod at bumagsak. Namamangha siya sa lakas neto. Nagtataka siya kung naabot na ba niya ang refining body. Iniwan ito sa akin ng master bilang regalo. Body Refining Realm. Karaniwang sinasabi sa mga aklat ng mga ninuno, ang unang hakbang sa landas ng paglilinang ay ang pasiglahin ang pisikal na katawan na nagiging mas madaling sumipsip ng espiritual na enerhiya at upang maging kayo ng heaven and earth. Dahil may body cultivation pill, baka nag-iwan pa sa akin ang master ko ng magic technique. Masayang sinabi ni Ye Sheng na akala ko kuripot siyang matanda, hindi ko akalaing aalagaan niya ako. Ang mga minanang pamamaraan ng sekta ng Changkyong. Ang mga labi ng mga sinaunang masters, kung matututunan mo ang mga pamamaraan na ito ay wala kang magiging problema sa pagiging isang immortal. Ngunit nang kanya itong buksan, ito pala ay isang brochure ng Avon, na tila mga magagandang dalaga ang makikita. At sa inis ni Ye Sheng ay ibinato niya ang hawak niyang libro. Siya ay nanlumo at nahiya sa sarili. Sinabi ni Ye Sheng na, marahil ang script na ito ay naglalaman ng ilang uri ng supreme power, may oras para dahan-daang unawain ito, marahil ay mauunawaan ko itong divine na kakayahan. Sigurado ako na mapagkakatiwalaan ko ang aking master. Wika niya nang bigla lumabas ang aklat sa kanyang katawan. Ego, nalaglag na naman ang walang salita na libro. Sinabi niya habang dinadampot ang libro na kailangan na niya maligo dahil basang-basa na siya ng pawis. Ngunit nang ito'y kanyang hawakan ito ay nagliwanag na lubha naman niyang ikinagulat na ang libro ay may buhay.
Na tila may isang projector. Nagtataka si Ye Sheng habang ito ay kanyang pinagmamasdan. Makikita ang libro na tila mistulang isang status window at ang pangalan ni Ye Sheng at ang level ng kanyang katawan. Nakita niya ang kanyang cultivation level ngunit nagtataka siya sa linya sa ibaba mababasa na ang range of domain, at may lawak na 5 metro. Pinindot niya ang status window at tila may lumabas na isang mapa. Ito ay matalino, ito ay hindi isang simpleng magic armas, ngunit isang uri ng divine armas at inilapat niya ang kanyang dalawang daliri na tila alam na niya itong gamitin na parang mga smartphone. Sinabi niya na ang lawak ay pinili sa Ancestral Hall. Nakita naman ni Ye Sheng at siya ay natuwa ng labis sapagkat labis na niya itong nauunawaan ang lahat. Hanggat nasa saklaw ng Devi Sion ang taong may makalangit na aklat ay ang Panginoon. Dali-dali siyang tumakbo palabas at siya ay pumunta sa Ancestral Hall. Ito ba ay ang aking domain, wika niya at ipinasok niya ang kanyang kamay sa kanyang domain, at iginalaw niya ang kanyang daliri ang isang bagay ay lumutang. At sinubukan din niya lumipad. Sinabi niya na pakiramdam niya ay isa siyang invincible sa kanyang domain ngunit bigla nabanga niya ang isang lalagyan na tila may laman na tubig. At naramdaman niya na nasasaktan pa rin siya. Nang malapit nang tumama sa kanya ang tubig, sinabi ni Ye Sheng sa kanyang sarili na huwag. At tila ito'y nakontrol niya. Sinabi niya na sa loob ng kanyang domain ay nakokontrol niya ang time and space. At tila naging isa siyang bata na naglalaro sa loob ng kanyang domain. Sinasabi niya sa kanyang sarili na hanggat nasa kanya ang makalangit na aklat ay magiging isa siyang invincible at tila meron siyang naisip. Ato ay ang linisin pakintaban ng mga bagay-bagay sa loob ng kanyang domain. Hindi na masama, paulit-ulit na sambit ni Ye Sheng, tingnan natin kung ano pa ang maiaalok ng aklat na ito at siya ay lumabas sa kanyang domain ngunit sa kanyang paglabas ay nagtaka siya dahil ang space ay nawala. Na dahilan upang mabasag lahat ng mga gamit na nakalutang. Sinabi ni Ye Sheng na, sa ngayon ang aklat ng langit ay maaari lamang hatiin ang espasyo ng 5 talampakan cube. Sa espasyong ito ang aking katawan ay hindi masisira at hindi masusupil sa lahat ng lason, maaari akong mag-teleport, kontrolin ang mga batas ng oras at espasyo, at kahit na ang oras at espasyo ay maaaring gawin makakabalik lang ako ng 10 segundo sa oras, at may cooldown. Nakakamangha sa pamamagitan ng libro na ito isa akong invincible, wika ni Ye Sheng. Halos lahat ng function ay pinag-aralan at naintindihan. Oras na para maligo at kumain, wika ni Ye Sheng habang tinatago na ang libro. Ngunit nagulat siya na tila ito'y pumapasok mismo sa loob ng kanyang katawan. Ito ang aking scriptic book, bilisan mo. Hindi kaya ng katawan natin lahat, wika ni Ye Sheng. At muli ito ay lumabas mula sa kanyang katawan na ipinagtaka niya. Ang misteryosong librong ito ay talagang mahiwagang, lagi itong nagbibigay sa akin ng mga bagong sorpresa. Bakit lilito ang isang bagay na hindi kapani-paniwala sa isang maliit at hindi gaanong mahalagang sekta?
Maaaring hindi man lang alam ng matanda ang tungkol sa pagkakaroon ng kayamanang ito. Maghintay hanggang sa bumalik ang matanda at tanungin siya tungkol sa kwento ng sekta ng Changkyong. Ngayong may kapangyarihan na akong ipagtanggol ang sarili ko, hindi problema ang humarap sa mga nanghihimasok at magnanakaw na umaatake sa clan. Ngunit, ang mga inosente ay maaaring magdusa sa krimen ng pagkakaroon ng naturang libro kapag ito ay nalik maaari itong makaakit ng hindi mabilang na mga tao upang labanan ito. Nakapagdesisyon na ako, hindi ako aalis sa bundok hanggat hindi pa tala ako malakas. Speaking of the which, saan nagpunta ang matandang master? Wika ni Ye Sheng. Sa kabilang banda tila may isang nilalang na mabilis na tumatakbo at tila may mga humahabol dito. Sinabi ng isang lalaki na ikaw bastardo, bitawan mo ang aming saintness. Sinabi naman ng isa na sino ba siya upang kunin ang kanilang saintness ng Changkyong sect, naghahanap ka ba ng kamatayan? Patayin natin siya, wika ng apat na humahabol. Habang ang matanda ay tumatawa lang at sinabing, nagtataka ako kung matagumpay na nakapasok ang apprentice ko sa body refinement realm. At nang tila may tatama na sa kanya mula sa likuran, ay gumamit siya ng isang pamamaraan at siya ay napangiti. At nag-iwan ng malakas na pagsabog. Sinabi ng isang lalaki na ang pamamaraan na iyon ay ang Crossing the Void. Ano ang pinanggalingan ng matandang ito? Pagtatanong naman ng isa pang lalaki na tila nagulat parent sa nakita. Sinabi naman ng isa niyang kasama na upang magamit ang paraan ng Crossing the Void sa ganoong kabilis na bilis, tanging isang eksperto na may hindi bababa sa 5 antas ng immortal na kaharian ang makakagawa nito. Sinabi pa ng isa na kahit na sa tulong ng array symbols, walang sinuman sa ating sekta ang makakaabot sa antas na ito. Iniisip naman ng isang lalaki na meron ibang gustong wasakin ang alliance sa pagitan ng Changkyong Sect at Motian Sect. Bakit nila ito ginagawa? Pagtatanong niya sa kanyang sarili. At lumitaw na tila isang bagay. Ano ang bagay na yun, wika ng isa? At kinuha niya ito gamit ang kanyang latigo. At iniabot sa kanyang kasama. Pinagmasdan naman niya ito at binasa ang nakasulat at na naging dahilan ng kanyang pagkainis. Master Fang, wika ng nakaitim na lalaki. At nagbigay respeto naman si Mr. Fang at sinabing Elder Yin. Sinabi ni Elder Yin na bagaman ang iyong anak na babae ay bihira na may purong espadang katawan, maraming anak na babae ng langit sa silangan na ilang, lahat sila ay nag-aagawan na ihandog ang kanilang mga sarili sa aking anak na santo ng sekta ng Motian at ang mahalagang anak na babae ng Qianjin Family Runway sa kritikal na sandaling ito. Ang sekta ng Changkyong ay dapat na hindi nasisiyahan sa aming sekta ng Motian.
Mababa ang tingin sa amin ng isa sa limang pangunahing sekta. Pagtatanong ni Elder Yin, sinabi naman ni Ms. Tet Fang na, Elder Yin, pakinggan mo ang paliwanag ko, umibig si Frost sa anak ng Motang Holy Tree, hindi ito kasinungalingan, tiyak na mahahanap ng ating sekta ng Changkyong ang matandang dumukot kay Frost ilang araw na ang nakakaraan. Sinigawan naman ni Elder Yin si Mr. Fang at sinabing tama na. Kayong grupo ng mga walang kwentang tao, ilang araw na akong nakikinig sa mga palusot nyo, kung aasa lang kami sa inyo hinding-hindi mahahanap ang matandang yon. Naibalik ko na ang token sa Motian Sect na personal na ginamit ng aking ninuno ang Karma Secret Method para mahanap ang pinagmulan ng token. Kapag sinunog ng aking ninuno ang sekta ng matandang lalaki at nahuli ang kanyang mga alagad, tiyak na makakahanap tayo ng mga pahiwatig sa pamamagitan ng maasim na paghahanap. Ano? Gulat na sabi ng lalaki na isa sa mga tumutugis sa matanda kanina, sinabi pa niya na ang ninuno ng Motian Sect, isang makapangyarihang nilalang na nabuhay ng mahigit 100,000 taon at naabot ang Duest Immortal na kaharian. Sinabi naman ni Elder Yin na, aktwal na personal na namagitan, ng ahas na guluhin ang alyansa ng kasal ng ating Motian Sect at kidnapin ang Saintness na rarapat lang siya mamatay, wika ni Elder Yin. Bilang isa sa nangungunang limang puwersa sa Dongguan, ang sekta ng Motian ay nagtataglay ng hindi mabilang na mga diskarte sa buong kapangyarihan at tatlong pangunahing lihim na kaharian. Kabilang ang Motian Record, hindi nasusukat ang lakas ng ninuno, at nag-iisang sumusuporta sa buong Motian Sect. Ang kontemporaryong saintess ng sektang Motian ay lubhang makapangyarihan at may talento. Isang pambihirang henyo sa 10,000 taon na personal na pinili ng ninuno para humawak sa kanyang kasal. At dinala naman tayo sa Demon Sky Sect. Tinawag MG babae ang lalaki na si Elder Wang at sinabing si Kuya Wang ng sektang Motian ay nagyaya sa amin na bumisita, ngunit tila may balak siyang hiyain kami. Sinabi naman ni Elder Wang na hindi, ang stret ng Motian Sect ay hindi pa natin maaabot. Nagtataka naman ang isang mag-aaral ng sect at tinanong niya ang kanya kasama kung bakit napakaraming tao ang nagpunta ngayon sa kanila at meron bang malaking ipapahayag. Sinabi naman ng isa kung hindi ba niya narinig na ang saintess ng Changkyong Sect ay nakatakda ng ikasal sa kanilang Motian Sect, ngunit ang saintess ay dinukot noong nakaraan na mga araw. Ito ay isang kasal na inayos mismo ng ating ninuno, at natatakot ako kung bakit siya lumabas sa pag-iisa ngayon. Sino ang naglakas loob na magpatong ng kamay sa sekta ng Motian natin? Kami ay naghahanap sa nakalipas na 3 o 4 na araw at hindi pa rin sila mahanap. Kahit ang saintess natin ay hindi makabantay, nakakahiya. Disciples, wika ng lalaki na nasa taas ng entablado. Ancestor, wika naman ng isang lalaki at bigla ang matandang lalaki ay sinabi ang saint ng aking Motian sect at ang kasal ng saintess ng Changkyong sect ay isang magandang bagay. Ngunit sa nakalipas na mga araw meron isang daga na naglakas loob na dukutin ang saintess ng Changkyong sect.
Wika ng lalaki habang tila naglalabas na dilaw na aura mula sa kanyang katawan. Sinabi ng isang alagad na sino ang naglakas ng loob na hawakan ng kanyang Motian sect. Sinabi naman ng isa na ang mga maliliit na sekta na yon ay dapat na natulog sa buong edad at nakalimutan ang reputasyon ng aking Motian sect. At bigla ang lalaki na kanina ay nagsisilita ay biglang lumutang sa kanilang itaas at naglalabas ng ginintuan enerhiya. Namangha naman ang isa at tinanong kung ito ba ang antas ng kapangyarihan ng matandang ancestor. Sa isang tingin lang ay kaya niyang baguhin ang kulang ng mundo, wika nila, at inilabas ang isang token ng Changkyong Sect. Ito ang sekta kung saan matatagpuan ang taong kumuha ng Changkyong Sect Saintess. Gamit ang Law of Causality, nakita ko ang lokasyon ng token sa sekta na ito. Bagaman ang kanilang sekta ay milyon-milyong milya ang layo sa ating sekta ng Motian. Ipapaalam ko sa kanila ang buong salita ngayon. At ginamit ng matandang ancestor ang kanyang kapangyarihan na naglikha ng isang malaking palad na ginintuan na enerhiya. Ang sinumang maglakas loob na pukawin ang mga alagad ng ating sektang Motian ay haharap sa galit ng matandang ancestor. At inatake na niya ito sa pamamagitan ng pagkumpas lamang ng kanyang kamay. Sigawan naman ang kanyang mga disciples, sinasabi nila na ang matandang ancestor ay pinakamalakas at ang Motian sect ay malakas. Gulat na gulat naman si Brother Wang, iniisip niya na sa lakas ng matandang ninuno sa ikapitong antas ng immortal na kaharian, isa na siya sa pinakamalakas sa Dongguan. Kahit na ang pinuno ng Fang Sect ay nasa ikalimang antas lamang, ang pagkakaiba ay malaki. Sa kabilang banda makikita si Ye Sheng na nagbabasa ng libro sa Changkyong Sect Ancestor Hall. Sinabi niya na napakasarap umakyat sa immortal na kaharian, napakaganda. Nang bigla meron siyang naramdaman na kakaiba. Sa paglabas niya sumalubong sa kanya ang pinakawala na atake ng ancestor ng Motian Sect. At patungo ito sa kanya. Gulat na gulat siya sa nakikita at nagtataka, oh. Hindi takbo, wika niya sa sarili, ngunit naisip niya na meron na siyang abilidad na kontroling ang kahit na ano paman. Saye na pangiti at dinuro ang malaking gintong palad na papunta sa kanya at sinabing, "Sino kang demonyo ka na naghaamon sa aking cultivation?" Napamura siya ngunit may ngiti sa kanyang muka at sinabing may gustong umatake sa akin sa Yushu Peak. At tila may asul na liwanag na bumalat sa kanyang paligid at inihanda niya ang kanyang palad upang i-counter ang atake ng ancestor ng Motian Sect. At tila may lumabas na mga bituin sa salpukan ng dalawang puwersa at sa Demon Sky Sect ay pinapanood ang nangyayari. Pagmamalaking sinabi ng ancestor na ang paglipat na ito ng demonyong Sky Great Seal ay isang intermediate level na divine power ng ating Motian Sect. Sinumang panloob na alagad na may kontribusyon na hindi bababa sa 5,000 sa sekta ay maaaring matuto nito. Sinabi naman ng iba na upang matanggap ang lumang patnubay ng ancestor ngayon ay tunay na pagpapala para sa atin.
Ang galaw ay mas malakas pa dahil ito ay pinalamutian ng sarili kong dugo at kayang ilipat ang mga bundok at punuin ang mga dagat na ikinukubli ang araw at takpan ng kalangitan sa pamamagitan ng pagsaksi sa paggamit ng matandang ancestor sa divine power ito, tiyak na mapapabuti ang aking pag-unawa sa dakilang selyo ng demonyong kalangitan. Lahat ng mga protective array at defense formation ay masisira sa ilalim ng aking palad. Sinabi ng ancestor habang tumatawa na dapat mong pag-isipang mabuti ang diwa ng divine power ito at huwag madungisan ang reputasyon ng ating sekta na divine power. Nang bigla, ho! Gulat ng ancestor habang si Ye Sheng naman ay tila napahinto niya ang pinakawalan na atake ng ancestor at pinagmamasdan ito ng malapitan. Ano ito, wika ni Ye Sheng na nagtataka at tila nabalot ng katahimikan ang buong Demon Sky Sect. Tinawag ng isa ang kanyang leader at tinanong. Ang kapangyarihan ba ng matandang ancestor na divine power ay pinahinto lang ng iba? Pagtatanong niya sa kanyang leader. At bigla sinampal siya ng kanyang leader at sinabing imposible ito, paano mapipigilan ng sinuman sa mundo ang pag-atake ng matandang ancestor. Ito ay dapat na ang lumang ancestor sariling paggawa, gustong tuklasin ang kabilang partido, wika ng leader habang ang ancestor ay tumalikod at tila nahihiya sa nangyari habang nakatalikod ay pinagmamasdan siya ng leader at ang nasampal kanina na tila ngayon ay may beke sa maga. At ang ancestor ay naguguluhan sa nangyayari, tinatanong ang sarili kung ito ba ay ang Array Divine Power Treasure, hindi siya makapaniwala at ano daw ba ang nangyayari. Paano nagawa ng sinoma na i-block ang aking atake sa mundong ito, pagtataka ng ancestor, hindi ko kayang makita ng mga alagad ko ang kahihiyan ko sa sandaling ito. Sinabi ng ancestor sa kanyang mga alagad na pinakawalan lang ng Demon Sky Great Seal ang aking espiritual na kapangyarihan. Magagawa mo rin ito sa susunod ay ipapakita ko sa iyo ang demonyong Sky Great Seal pagkatapos ay activate ang kapangyarihan ng sarili mong dugo. At kung gaano ito kalakas. At nagsigawan ng mga bobong alagad at sinabing ang kanilang ancestor ang pinakamalakas. Sinabi naman ng leader sa kanyang disipulo na tignan mo. Ito ang kapangyarihan ng matandang ancestor, ang paghinto ng banal na kapangyarihan sa anumang oras at lugar ay para lang bigyang daan kang masaksihan ang kapangyarihan nito ng una. Iniisip naman ng ancestor habang naglalabas kanyang kapangyarihan at pinagpapawisan na. Nauubos ko ang aking dugo sa simula, ngunit ngayon ay gumagamit ako ng isang lihim na paraan upang sunugin ang aking puwersa ng buhay upang maisaaktibo ito. Hindi ako makaharap sa harap ng aking mga alagad. At muli inatake ni Ye Sheng ang pinakawalang ng ancestor. Sinabi ng ancestor na demon ka man o Diyos, kapag na-activate na ang sikretong pamamaraan ko kahit na ikaw ay isang malakas na ikapitong antas na immortal na magsasaka ng lupain. Hindi mo malalaman ang aking pag-atake. Sinabihan pa ng ancestor ang kanyang mga alagad na panoorin mabuti ang kanyang gagawin.
At ipapakita daw niya ito sa kanila. At bigla napasuka siya ng dugo. Sa kabilang banda si Ye Sheng, oh my, oh my, wika ni Ye Sheng at sinabing okay ka lang ba? Pagtatanong niya sa ancestor, wika ni Ye Sheng at dyan po muna magtatapos, abangan ang next chapter, salamat po.